Isa na namang NMAX ang natuyuan ng langis. As in, tuyong-tuyo. Sunog na sunog ang makina. Kaya eto na si Ben at si Christian.
Ito Ben, video na.
Naglilinis na ng makina. Inuumpisahan na nila yung paglilinis. At grabe, tingnan nyo po yung mga pyesa. Kung anong nangyari. Ayan o, itim na itim. As in, sunog na sunog. Dahil itong motor na ito ay second hand unit. Dalawang beses nang natuyuan. Kaya nagdesisyon kami na i-overhaul na ito para malinis na yung buong makina at mapalitan ang mga dapat mapalitan. Dahil maaaring nagbabara na, no, yung kanyang oil passage dahil sa sludge. And block niya, kayod na kayod. At ito yung piston, kayod na kayod din. As in, natuyuan ng langis, no? Mas pinabuti namin i-overhaul na para malinis lahat ng oil passage. Pati yung oil catch can ng sigunyal para mas malinisan. Ayan, kita nyo naman. Grabe yung sludge. Grabe yung dumi. Ikaw ba naman, dalawang beses nang matuyuan. Second hand unit po ito mga bossing, no? Siyempre, hindi alam ng bumili kung ano yung history ng motor. Inabot na lang talaga sa kanila. Pagkakuha nila nito, eh, medyo nagtutuyo na talaga ito ng langis. Nakasurvive lang. Ngayon talagang inabot na ng pagkatuyo. Ayan o, tingnan nyo. Napakakapal na ng sludge. Eh naman po ay madali lang linisin, no? Gagamit ka lang dyan ng degreaser. Mapapaputi mo yan. Pero kami, ginagamitan muna namin yan ng Zonrox para matanggal yung oil. Tapos, engine degreaser naman para matanggal yung sludge. Ayan yung kanyang sitwasyon kanina bago namin biyakin yung makina. Kayod na kayod talaga yung piston at block. Wala na, hindi na mapapakinabangan. Yung mga parts, habang kinakalas, ayan, napakaitim. Yung loob ng makina, as in, grabe talaga. Sunog na sunog. Talaga napabayaan na to sa langis. Hindi natin alam kung dun sa unang may-ari o sa pangalawang may-ari na. Ayan. Kaya, decision time. Talagang overhaul na talaga to. Para mas malinisan lahat, buong makina. At shoutout nga pala sa Team Red Speed dahil yan yung gamit namin panlinis. Ayan, yung degreaser nila. Sinasabayan na lang namin yan ng Zonrox na color safe. Ayun oh. So shoutout din sa'yo, Zonrox Color Safe. Mabisa din po yan panlinis, no? Budget meal pa. So eto na mga boss, pagkatapos natin linisin yung makina, pagkatapos linisin ni Ben at ni Christian, ayan na. Ganyan na siya kaputi. Iniinit lang yung lagayan ng sigunyal para maipasok ng smooth yung bearing dyan. Ayan, oh. Talagang oting-oti na. Gabi na.
Tatapusin daw talaga nila to. Itong motor na ito, ayan, naikasa na natin mga boss. Yung bagong piston, piston ring, piston pin, pati yung lock. Naikasa na, ayan. Tingnan nyo naman, silipin nyo yung loob ng makina kung gaano nakaputi. Compared kanina na nanggigitata sa kaitiman. Dahil nga dalawang beses na natuyuan. Siyempre, genuine block set yung ating ginamit dyan. May tatak pa ni Yamaha. Pati cylinder head, nilinis natin yan. Naka-port and polish, hinasa ang barbula, pati apat na valve seal pinalitan. Bago siyempre. Ayan, pumuti na pati yung cylinder head. Kumpara kanina na talagang grabe ang dilaw. Pati spark plug, pinalitan natin. NGKR, siyempre original din yung pinalit natin. Genuine din.
Oo, yung
Yamaha din mismo galing.
Vitamin
Eto na siya. Pakita ko lang sa inyo mga boss, yung timing mark ni NMAX version 1. Ayan. Yung kuntil sa gitna, tatlo yung kuntil na yan, diyan ka magtututok sa gitna ng magneto. Ayan, guhit, yung timing mark ng magneto, nakatapat sa kuntil sa gitna, tatlo yan, no? Sa gitna ka magtatapat. Pati NMAX version 2, ganyan din mga bossing. Ayan, tatapat mo yan dyan. Tapos, sisilipin mo naman dito sa cam gear. Yan yung cam gear, may marka rin yan.
Always check functional.
Ayan, dapat nakatutok yan dun sa loob, sa guhit. Ayun, yung guhit. Dito, sa bracket ng rocker arm pin, ng lock. Ayun, oh.
Boy.
Kasama yan dyan sa bracket. Ayun. Kailangan magtagpo-tagpo yung mga yan. Cam gear, tapos dito sa bracket, tapos sa magneto.
Tensioner mo, boss, pero walang bahala na.
Dapat tugma silang lahat para siguradong naka-top dead center ka na.
Oo, imposibleng ano na. Hindi ako basta-basta, ano eh,
Ngayon naman, kung duda ka pa, tanggalin mo ang spark plug.
eh. Kahit pa tumalon, tumalon niya,
Silipin mo yung piston kung talagang nasa ibabaw. Kung duda ka pa. Kaya ito, ipapakita ko sa inyo mga bossing.
Di, maririnig niya na yun, di ba?
One hand technique tayo ngayon.
Tangang puta.
Tatanggalin ko lang yung spark plug at ipapakita ko sa inyo na nasa ibabaw talaga yung piston. Para sigurado, no? Lalo na sa mga mahilig mag-DIY mga boss.
Eh, demonstration nga yan eh. Ah, loaded.
Para 100% sure na naka-top dead center tayo.
Loaded mo, boy. Gas mo.
Saan ba?
Loaded. Loaded na po. Makina.
Ayun, no? Kita pa yung pangalan ng piston, no?
Ano eh, namatay
Nakita pa yung Yamaha, yung tatak.
Tumalon daw. Siguro nilinis din.
Nakalutang talaga ang piston. Tapos sundutin mo lang, ayan. Pag nasundot mo siya, ibig sabihin, naka-top dead center ka na talaga. Para 100% sure. Yan naman po ay basic tip lang sa mga mahilig mag-DIY. Gawin yung kanilang mga sariling motor, no? Nagbibigay lang tayo ng kaunting tip. At eto na nga mga boss, buo na. Yung NMAX version 1 na kanina ay hiwa-hiwalay yung mga parts ng makina at nililinis. Ayan, oh. Kita nyo naman.
Yung RPM standard na agad. So, nagbi-bleed pa rin kami mga boss ng cooling system na yan. Ayan, hindi pa masyado mainit yung makina. 82 degrees pa lang. So, nasa process pa kami ng bleeding. Check natin yung odometer ng NMAX version 1 na ito. Ayan, 52,000 plus. Ngayon, umaandar na siya. Bleeding, tapos double check kung may mga leak. Then after nun, bubuuin na at pwede nang kuhanin ni customer. So medyo mahabang proseso kapag ka-overhaul kasi medyo mabigat na trabaho pagka overhaul. Yung maghiwalay pa lang ng makina sa chassis eh medyo matrabaho na. Kailangan talaga dalawang tao o tatlo ang magtutulong-tulong para ito ay maihiwalay dahil medyo may kabigatan na itong motor na ito. Ayan, nakatanggal yung panggilid mga boss kaya naririnig nyo medyo may kalansing. Ayan, kumakalansing yung backplate dahil hindi pa namin binubuo yung CVT. Ayan o. So at least ngayon umaandar na, goods na lahat. So maraming maraming salamat mga boss sa mga maghapong nagpagawa. Ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.